Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na nga ng pagkakataon na makapagkita muli si Kuya Roel and si Miss Reychelle. At ito ang episode 1 sa kanilang season 2 ng istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Noong una ay kasama lang ni Miss Reychelle ang kanyang kapatid sapagkat inaantay pa nitong dumating si Kuya Roel. At nang nandyan na si Kuya Roel ay grabe at napaka-sweet talaga ni Kuya Roel sapagkat tinakpan niya muna ang mga mata ni Miss Reychelle. Pagkabuklad naman nito ay sinabi niyang bulaga. Kaya naman natawa si Miss Reychelle sapagkat parang tinuturing siyang baby ni Kuya Roel. Pagtapos naman nito ay kinongrats ni Kuya Roel ang kapatid ni Miss Reychelle sapagkat may bago na daw silang bahay. At tinanong niya din ang kapatid ni Miss Reychelle kung kamusta ang pakiramdam na magkaroon ng napakaganda at napakakomportable na bahay. Nag-reply naman ang kapatid ni Miss Reychelle at sinabing ayos lang po, sobrang thankful din po. Kaya naman pagkatapos nito ay kinongrats naman ni Kuya Roel ang dalaga na si Miss Reychelle sapagkat napakatalino daw ni Miss Reychelle at with honors na naman siya sa kanyang pag-aaral.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay nakiupo si Kuya Roel sa tabi ni Miss Reychelle. At kinamusta naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel kung kamusta ang kanyang pagpunta sa Sorsogon.
Sabi naman ni Kuya Roel ay malungkot daw siya. Kaya naman napatanong si Miss Reychelle at sinabing, ba't ka naman nalulungkot? Maganda nga dun yung mga tanawin, di ba? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, nalulungkot nga kasi ako dun eh, kasi wala ka. Kaya naman kinilig si Miss Reychelle at sinabing, ano naman kung wala ako, di ba araw-araw naman tayong nagko-call? Kaya naman natawa si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman nito ay sabi ni Kuya Roel ay saglit lamang sapagkat parang may nakakaligtaan daw siya at may ibibigay muna siya kay Miss Reychelle. Kaya naman tumayo muna siya at ibibigay ang pasalubong niya. At nang pag-upo niya ay tuwang-tuwa si Miss Reychelle sapagkat ang pasalubong pala ni Kuya Roel sa dalaga ay isang buko pie. Sabi naman ni Kuya Roel, o ayan, favorite mo yan ha, talagang galing pa yan sa Sorsogon at mainit-init pa ha. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ha, paano mo naman nalaman na favorite ko yan? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, syempre, buko, ikaw ang buhay ko. Kaya naman kinilig si Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle ay grabe daw talaga at napakagaling at ang daming baon na banat ni Kuya Roel para sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay sinabi ni Kuya Roel, Reychelle, hindi mo ba ako namimiss? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ewan. Kaya naman parang nagtampo si Kuya Roel at sinabing, so hindi mo talaga ako namimiss? Hindi mo namimiss yung ga mo? Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, ba't naman kita mamimiss? Araw-araw naman kitang ka-call.
Parang kinilig naman si Kuya Roel, ngunit nalulungkot pa rin ito sapagkat hindi pa rin sinasabi ni Miss Reychelle na namimiss siya nito. Kaya naman sabi niya, so di mo nga pala talaga ako namimiss. Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, joke lang, syempre namimiss kita, ikaw pa ba? Kaya naman kinilig si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel ay, oh, congrats nga pala Reychelle ah, kasi grabe, ang ganda ng takbo ng YouTube channel mo. 100K subscribers ka agad. Syempre, silver play button na yan. Sabi naman ni Miss Reychelle, uy, thank you ah, syempre, di naman mangyayari yun eh kung wala kayo, wala si KALINGAP RAB, and lalong-lalo ka na. Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako sa'yo, Ga. Kinilig naman si Kuya Roel at sinabing, eh, nako, dyan ka talaga magaling no. Kaya ako kinikilig sa'yo eh. Kakarating ko pa lang, pinapakilig mo na ako kaagad. Kaya naman kinilig din si Miss Reychelle.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Parang alam ko na kung sino to.
Lagi akong di mo pinapansin.
Bulaga.
Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo.
Ano, kumusta?
Ayos lang.
Kumusta si Reychelle Morales? Pwede makaupo?
Sige po.
Kanina 100,000 subscribers. Ay, grabe.
Congrats.
Congrats, ga. <laughs> Banda talaga. Ay, wait. Meron pala akong pasalubong sa'yo.
Ano yun?
Tcharan!
<laughs>
Yung paborito mong buko pie.
Buko pa yun. Bakit mo nalaman paborito ko yan?
Kasi buko.
Buko, tapos?
Ikaw ang buhay ko.
Bakit ba ako'y laging ganito?
<laughs>
Lagi akong di mo pinapansin.
Dami mong baon na ano ah.
Hindi, talagang binili ko yan. Galing pa yung Sorsogon.
Uwe.
Oh, tingnan mo, mainit-init pa.
<laughs> Kailan ka nagpuntang Sorsogon?
Siya nga, di ba?
Ay, kailan ka umuwi?
Ano lang, kaninang umaga lang.
Ah.
Eh ako, hindi ba ako na-miss?
Ewan.
At ewan.
Huh?
Hindi mo na-miss si Siga mo?
Sino? Siga. Bakit kita mamimiss? Araw-araw naman kitang kakol.
Ay, grabe ka naman, Reychelle. Hindi mo talaga ako na-miss.
Joke? Joke lang. Siyempre, oo.
Sumusunod sa gusto mo. Lagi kitang inaalala.
Ay, ga, congrats pala sa channel mo. Ang ganda ng takbo ah. Congrats dahil ano na, silver play button.
Ano? Hindi naman.
<laughs> Silver play button na yun, 100,000. Baka makalimutan na ako.
Uy, hindi ah.
Ah.
Grabe ka. Siyempre, hindi naman mangyayari yun. Tsaka, kung hindi yung mangyayari kung wala kayo, sila Kuya Rab. Lalo ka na.
Diyan talaga ako believe sa'yo. Kakarating ko lang, pinapakilig mo na ako kaagad. Nakakahiya kay Edo.
Bakit ka naman kinikilig?
Eh, grabe.
Hmm.
Tinatanong pa yan. Siyempre. Palangga ta ka.
Kahit di mo ako
Ga nga, di ba?
Ganun?
Eh, ano mo, pinsan mo.
Ang pag-ibig mo'y aking kailangan, pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman.
Ayaw mong sumali?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!